So good morning, mga ka-farmers. Punta pa ta ngayon karon sa ka-farmers sa province mo sa Sambuan sa ka-farmers. Kay timing man sa ni siyang i kuan og laing kuan mo pakaon na ni. So ako ibilin akong kuan diri, ka-farmers, kani ako ang kinamagwang anak para mo atiman ni ako ang hayupan. Kay sa Lunes pa ta muli. So natay gamay nga salo-salo dito sa probinsya. So good morning, mga ka-farmers. Punta pa ta ngayon karon sa kuan, ka-farmers, sa province mo sa Sambuan. Kay maglong vacation ta, ka-farmers. Kay timing man sa na kuan kay kuan na kang papa, mga ka-farmers. Kay update lang ako, ka-farmers, ang akong kuan diri, ka-farmers, mga kamimi. So, ang kamimi nako si Black Mimi. So ato lang sa ni siyang i kuan og laing kuan mo pakaon na ni. So ako ibilin akong kuan diri, ka farmers, kani ako ang kinamagwang anak para mo atiman ni ako ang hayupan. Kay sa Lunes pa ta mo uli. So natay gamay nga salo-salo dito sa probinsya. So ato sa di-update ang atong mga hayupan dito, mga hanabilin nga hayupan, farmers. So farmers, mo din akong payag, ka farmers, na kuan sa bagyong Lando. Naguba taon. So wala na ta ka repair ani. So baka sunod semana ato na siyang ayuhon dire dapita. So kini, ka farmers. So mao na atong gibili na atong pay, mga ka-farmers. Kana nasud sa sako, sud sa basket para na siya makaon. So mao din diri dapita, ka farmers, ang atong tangkal. So mao ni siya naguba. Naguba sa bagyong Lando. So wala pa ta ka paayo balik. So mao na siya, guys. Tere. Ayan.
Agi ko.
So mao na diha ang among kuan, pero di na ta magsige kuan na magpagsige og kanang tugway sa atong mga kanding kay grabe na kakuan, maabtan mo sa dagat diri dapita. So daghan sa kay mga basura. So dire na lang ta kutob, mga ka. So hanggang dito na lang tayo, mga ka-farmers. So kung bago pa lang kayo sa aking channel, mga ka-farmers, don't forget to subscribe and hit the notification bell para maging updated kayo sa aking mga upload na mga video. Maraming salamat po.